Ka na naman ng dagdag. Puro palpak naman yung mga vlogger mo.
Pasensya na, madam. Ginagawa naman po namin lahat yung mga script na pino-forward sa amin eh. Sinunod naman po namin.
Puro nga kayo palpak eh. Puro kayo hingi ng budget, wala naman nangyayari. Ilan ba hawak mo na Class A?
Wala po akong hawak na Class A. Puro Class D lang po. At 20 na troll.
Sino sino yan?
Yung grupo po ni Madarahog, kasama sila Rosalinda at taga-Bukid.
Yan ba yung matandang mukhang gorilla na puro live ang pinagagawa?
Yes po, madam. Sila din po yung humingi ng dagdag sa budget nila weekly. Talagang kapos daw.
Hindi na kami magdadagdag. Puro na naman walang kwentang ginagawa ng mga yan. At puro kayo kabobohan sa totoo lang. Puro kayo palpak.
Ang sakit naman magsalita, madam.
Masakit ba? O masakit na ang bulsa namin dito?
Eh, sa totoo lang, nag-aabono na nga ako sa sarili kong pera.
Wala akong
Dahil sa kahingi nito si Madara na ito.
Wala akong pakialam at problema mo yan. Napakabobo ng mga kinuha mo.
Ay, nagsasawa na rin po ako, madam. Ganito na lang. I resign. Starting today. And remind lang po kita, recorded to pag-uusap natin.
Shit!
Pinatayan ako.
Ayon po sa mga, pwede niyo pong sabihin hindi sa inyo galing ito, ha? Opo. Hindi ko po sinasabing sa inyo galing ito. Opo. Ang sinasabi lang po nila, ito daw po ay boses ng USEC. Sa totoo lamang po ba? Sino po ba ito?
I have no idea. I was about to ask you, who is it supposed to be?
Opo.
Can you please state on the record?
Ang sabi po nila, ito daw po ay voice recording ni Usec Claire Castro. Na daw siya po ay may kausap ng mga vlogger. So hindi po, sa inyo po hindi galing sa kanya. Opo.
Instead of naming somebody that we're not sure of, why don't we send it to the NBI for voice print? Imbis na nanghuhula tayo, nagbabanggit tayo ng pangalan.
Yes, it would, because I cannot,
We are mentioning the name of Usec or Attorney Castro. Ba, it's unfair for her. I-print nyo na lang sa ano, voice print na lang sa NBI para ano, hindi tayo masabi sa mga ganyang mga balitaan.
I agree with that.
Because I will give you an advice from Denzel Washington. Sabi niya, if you don't listen to the news, you're uninformed. If you listen to the news, you're misinformed. Ay, ganun lang.
But Mr. President, I would just like to correct that. When I was in the news, it was the correct information. I worked very hard to validate all the news that I did, at least during my time. But regarding the request of Your Honor, Senator Padilla, I would not be in a position to ascertain the authenticity of the voice, and I would recommend the suggestion of the Senate President to please give that tape recording to the NBI for authenticity.